Hello, hello, hello. Ito na naman ulit tayo sa isang konting kaalaman sa buhay natin dito sa Europe. Ngayon kakagising ko lang, so mamaya may pasok ako. So nag-ayos na ako, naligo. BS. So, ang ano ba natin ang pwede nating maipaalam kung about dito sa Europe? Sa kumpanya namin o sa agency, meron siyang multiple factories. Hindi katulad to ng Arabic countries or something other countries. Hindi naman nila lahat. Pero ang topic natin is kung paano pagpadala at paano yung buhay namin dito. Mag-expect na rin kayo dito ng accommodation nyo, iba yung after ilang months, hindi kayo makakapag-impact ng malaking gamit o balikbayan box. So, tapos ang depende ito na sa accommodations na kung malaki accommodation mo, rooms, sometimes yung tinirahan ko dun sa may Novy Dvor, maliit lang siya, double deck, dalawang double deck, ang kasya, at maliit lang ang space. So, syempre, mag-iisip ka ng gusto mong imbakin yung box mo kasi hindi pwede kasi nakakahiya rin sa'yo. Actually, hindi ka rin masyado kayong kasya dahil syempre may mga ibang gamit, may bagahe rin yung mga ibang kasama mong tatlo. At ganun, syempre, bag mo, gamit mo, lulutuin mo, mga pagkain mo, syempre gaganin mo, tapos maglalagay ka pa ng malaking box. Pero hindi ganun ka dali. Hindi ko sinasabing ganun lahat. Pero there are some accommodations na may mas malalaki, na less katao. At isa pa is nagta-transfer kayo. Nagta-transfer kayo sa ibang lugar. Dito yun ah. I don't know sa ibang agency. Pero mostly, ganun sila dito eh. And eto, matututunan nyo is kahit gaano namin gustong magpadala ng gamit na galing dito yun kasi may mga bagay na mura, may mga bagay na mahal. Hindi namin pwedeng gawin yun. At palagi kaming on the go sa buhay namin dito. Kaya sana yung mga nasa Pilipinas makakapag-intindi kung bakit na Ganito yung buhay namin. And, ayan, hindi lahat ng mga nakatira dito, nagwo-work dito is nakakabili ng gusto nila kasi alam nila na kailangan namin magpadala sa inyo. At yung kasiyahan lang namin is sometimes makakabili kami ng konti mga bagay, tipong tulad ng iinumin. Yan, iinumin. Ganyan. <laughs> This is beer. So beer to na ewan ko lang, sa Pilipinas hindi ko alam kung meron tayong beer na ganitong kalaki. Beer yan, isang liter ng beer. So hindi ko pa nainom to. Mga bagay na ganyan. Minsan pang one day lang na ano, makipagkwentuhan, makichika dahil sa trabaho is medyo busy. Trabaho, tulog, ano lang, kain, ligpit. Tapos bibili lang sila ng mga bagay na mostly ito, mga tugtugin. Yan, yung mga sounds, charger, earbuds, yung mga bagay na after maybe posible one month makabili man lang sila ng maliit na bagay. After 2 months, 3 months, bibili pa lang sila. Ganito yung buhay namin. Minsan, if you could see na, ito yung room namin. Oh. Yeah. Yan ang room. Pero kung titiisin mo, titignan mo sa labas, medyo magulo or something like that. Mukhang maganda sa video. Pero syempre may mga kasama ka rin mga ibang lahi. Minsan nga ganun. Pero hindi ko minamaliit sila. But may mga specific silang mga bagay na hindi sila sanay. Katulad sa mga Pilipino. Hindi ko rin maisip sa mga Pilipino. One thing, hindi ko maisip. Minsan, ang mga ano kasi, mga bagay na hindi na dapat i-voice out masyado. Napaka ano naman sila. Para, bakit kaya may kanya-kanya tayong amoy?
Ganyan isang bagay, ganyan ganyan amoy. <laughs> So anyway, next time na topic natin. So pagpapadala pala tayo ng ano, ang topic natin. So hindi kami pwedeng mag-ipon ng ipapadalang karton at mostly dito medyo mahal ang shipment. So pagpasensyahan ninyo. So anyway, yan ang magiging topic na yung magpapadala from Europe to Pinas. So salamat.